Mark safe. Uy, Q-Citizens, kamusta? Grabe tong nagdaang bagyo, no? Ang lakas na ng ulan, baha pa sa mga daan. Rainy season na kasi, kaya asahan natin na hindi ito ang huling beses na uulanin tayo. At dala ng mga ulan at pagbaha, kabi-kabilang sakit din ang nagsusulputan. Kagaya ng leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng bakterya na Leptospira. Pwede itong makuha kapag na-expose tayo sa baha na kontaminado ng ihi ng daga na carrier ng bakterya. At mas mataas ang tsansa nating magka-leptospirosis kapag may open wound o sugat tayo. Pero hindi lang sa sugat maaaring pumasok ang bakterya dahil pwede rin itong pumasok sa bibig o sa mata. Bukod sa daga, pwede rin maging carrier ng bakterya ang iba pang mammals gaya ng baka, baboy at aso. Kadalasan, lumalabas ang mga simptomas ng leptospirosis makalipas ang isang linggo mula nang ma-expose ang isang tao sa kontaminadong tubig. Pero ano-ano nga bang mga ito? Sa umpisa, pwede makaranas ng lagnat, pananakit ng ulo, pagkahilo, panginginig o chills, pag-ubo, pagkahingal, pagtatae, panghihina, rashes, pamumula ng mata, at pagsakit ng kalamnan, lalo na sa paa, hita at likod. Pero kapag hindi naagapan, maaari nang magkaroon ng iba't ibang klaseng komplikasyon. Pwede nang matamaan ng atay na magdudulot ng paninilaw ng mata at balat, hirap sa paghinga at pag-ubo ng may dugo, at pagpalya ng bato na maaaring humantong sa dialysis. Babala po, ang mga komplikasyong dala ng leptospirosis ay nakamamatay. Ano-ano nga ba ang mga pwede nating gawin para makaiwas? Kapag may baha, hanggat maaari, ay huwag na po tayong lumabas, may sugat man o wala. Pero kung kailangan talagang lumusong, huwag po natin kalimutan na magbota. Sa mga naglilinis naman ng mga kanal na maaaring may kontaminadong tubig din, magsuot po tayo ng mga protective equipment tulad ng gloves. Pagkatapos ma-expose sa baha, maghugas ka agad ng kamay at paa. Pero kung buong katawan ang nalubog, mas maiging maligo ka agad. Pumunta rin sa pinakamalapit na health center para mabigyan ng prophylaxis o gamot kontra leptospirosis. At kapag nakakaranas na ng mga simptomas na binanggit natin kanina, magpa-check up ka agad para mabigyan ng tamang lunas. Q-Citizens, matagal-tagal pa itong rainy season. Kaya ngayong maulan at bumabagyo, iba yung ingat ang kailangan para hindi magkalepto. Ako po si Doc Tina ng Quezon City Health Department na nagpapaalala, stay safe, stay dry para sa HealthyQC.